Pinaghirapan nyo talagang alagaan ang inyong mga kamatis ng buong puso. Pinili nyo ang pinakamagandang klase ng buto. Buong sipag kayong nag-alaga, nagdilig, nagpataba. Tapos, pag malapit na sanang anihin, nakita nyo na may mga batik-batik o kaya ang dahon nakulot o mas malala pa, umitim na mismo ang bunga habang nasa puno pa. Sobrang lungkot para sa hardinero, di ba? Pero ano ba talaga ang nangyayari sa inyong mga paboritong kamatis? Sa video na to, aalamin natin ang mga sikreto. Ngayon, pag-uusapan natin ang pitong pinakakaraniwan at mapanlinlang na kaaway ng inyong ani. Malalaman nyo kung paano sila makikilala sa unang tingin at ang pinakaimportante, paano sila susugpuin o kaya minsan, paano maiiwasan na mangyari pa lang. Ang mga kamatis galing pa sa malalayong lugar. Galing sila sa mga bansang mainit ang klima. Kaya natural lang na gusto nila ang init at sikat ng araw. Pero syempre, tulad ng lahat ng may buhay, nagkakasakit din sila. Pwedeng dahil sa fungi, sa bakterya, o kaya sa virus. Pero mahalaga ring malaman na minsan ang problema ay hindi naman impeksyon. Importante ito para alam nyo kung ano ang tamang gamot. Kaya naman, salubungin natin ang pinakamalaking kalaban ng ating ani ng kamatis. Ito ang tinatawag na Phytophthora. Sa mas formal na tawag, Phytophthorosis. Nakakatakot pakinggan ang pangalan nito, di ba? Pero mas nakakatakot pa ang kaya nitong gawin. Ang Phytophthora ay isang sakit na dulot ng fungus. At kumakalat ito ng napakabilis, parang sunog, lalo na kapag mamasa-masa ang paligid. Ang mainit at mamasa-masang panahon, yan ang perpektong kondisyon para sa Phytophthora. Paano mo naman ito makikilala? Maging mapagmasid sa iyong mga tanim. Kadalasan, ang mga unang palatandaan ay makikita sa mga dahon sa ibaba. May mga basang mantsa na parang malabo ang gilid. Mabilis itong iitim at magiging kulay kayumanggi. Unti-unting lalaki ang mga mantsang ito. Kakalat sa tangkay at aakyat papunta sa mga bunga. Sa bunga naman, ang Phytophthora ay parang matigas, hindi pantay at kulay kayumangging mantsa. Iba-iba ang laki nito at mabilis nitong sinasakop ang buong bunga ng kamatis. Madalas itong mapagkamalan na ibang uri ng sakit sa halaman.
Pero ang pangunahing kaibahan ng Phytophthora ay ang bilis ng pagkalat nito at ang kakaibang basang gilid ng mantsa. Kapag nakita mo na ang ganitong mga sintomas, kumilos ka na agad. Hindi pwedeng magpatumpik-tumpik pa dahil sa loob lang ng ilang araw, kaya nitong sirain ang buong ani mo. Lahat ng pinaghirapan mo, mawawala. Ito ang tunay na bangungot para sa mga hardinero. Paano nga ba lalabanan ang salot na ito? Sa susunod nating pag-uusap, bibigyan natin yan ng focus. Pero sa ngayon, tandaan mo to. Ang pag-iwas o prevention ang pinakamabisang sandata mo. Pero dumako na tayo sa susunod na usapin. Dito, mayroon tayong dapat malaman. Ang tinatawag na blossom end rot o karaniwang kilala bilang bulok sa dulo ng bunga ay hindi pala talaga isang sakit. Tama ang narinig nyo. Hindi ito impeksyon, hindi galing sa fungus o bakterya. Bagkus, ang blossom end rot ay isang kondisyong pisyolohikal ng halaman. Ito ay may kinalaman sa nutrisyon nito o mas tiyak sa kakayahan nitong sumipsip at gamitin ang mga sustansya. Ano ang hitsura ng blossom end rot? Madali lang itong makilala. Ang problema ay makikita lang sa mga bunga. Kadalasang sa mga kamatis na berde pa o nagsisimula pa lang pumula. Makikita ito sa dulo mismo ng bunga, doon sa bahaging malayo sa tangkay o dating kinapitan ng bulaklak. May lilitaw na maliit, tila basa na mantsa. Pagkatapos, lumalaki ito. Nagiging maitim, halos itim na at tumitigas. Nakabaon ito paloob. Minsan, maaaring kapitan ng fungus o bakterya ang mantsang ito. Pero ito ay pangalawang impeksyon na lang. Hindi sila ang pangunahing dahilan. Bakit nangyayari ito? Ang pangunahing dahilan ay kakulangan ng calcium sa loob ng bunga. Kailangan ng calcium para sa pagbuo ng mga dingding ng selula, cell walls. Kung kulang nito, nasisira lang ang mga selula sa dulo ng bunga. Pero bakit nagkukulang ang halaman ng calcium? Kadalasang hindi dahil walang calcium sa lupa ang problema, kundi hindi kayang makuha o maabsorb ito ng halaman. Ang dahilan nito ay maaaring ang hindi pantay na pagdidilig. Kapag ang lupa ay minsan tuyo, minsan naman sobrang basa. Nahihirapan ang mga ugat at hindi nila maibigay ang calcium doon sa kailangan nito. Nakakasagabal din sa pagkuha ng calcium ang sobrang init, gayon din ang sobrang daming patabang may nitroheno. Kaya naman, ang pag-i-spray ng fungicide laban sa blossom end rot ay ganap na walang silbi.
Inaaksaya mo lang ang iyong oras at pera. Ang pagkaunawa dito ay kalahati na ng solusyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang powdery mildew. Itong kalaban na ito ay galing din sa fungus at madali lang siyang makilala. Isipin mo na parang may nagbuhos ng harina sa mga dahon ng kamatis mo. Ganyan, halos ganyan, ang itsura ng powdery mildew sa simula pa lang. Makikita mo ang puti o medyo abo na pamumulbos. Karaniwan, una itong lumalabas sa ibabaw ng mga dahon. Minsan din sa mga tangkay. Ang pamumulbos na ito ay parang pulbos. Pagtagal, pwede itong kumapal at kumalat sa buong halaman. Kung hindi ka kikilos, maninilaw ang mga dahon na natakpan nito. Mamilipit. At sa bandang huli, matutuyo at malalaglag. Mabilis lumala ang powdery mildew sa ilang partikular na kondisyon. Gusto nito ang pabago-bagong temperatura. Halimbawa, mainit sa araw tapos malamig sa gabi. At tamang halumigmig, hindi masyadong basa, hindi rin naman masyadong tuyo. Madalas itong makita sa mga greenhouse kung saan hindi gumagalaw ang hangin o kaya naman siksik masyado ang pagkakatanim. Pinahihina ng powdery mildew ang halaman, nauubos ang lakas niya sa pakikipaglaban sa fungus, imbis na sa pamumunga. Kaya bumababa ang ani, at ang bunga mismo pwedeng lumiit o kaya konti lang ang mamunga. Hindi tulad ng late blight, bihirang mabilis na patayin ng powdery mildew ang halaman, pero talagang pinanghihina nito at ginagawa siyang madaling kapitan ng iba pang sakit at peste. Kailangan din itong labanan agad. Sa unang tanda pa lang, ang pagpili ng variety na lumalaban sa sakit, magandang bentilasyon or pagpapahangin at tamang pagdidilig. Yan ang pundasyon. Pero paano kung may pamumulbos na? May mga espesyal na gamot or treatment, biological at chemical. Ang pagpili ay nakadepende sa gaano kalala ang sakit at kung ano ang mas gusto mo. Pero ang pinakamahalaga, huwag mo itong pabayaan. Dahil baka ang masigla mong tanim ng kamatis, maging malungkot na kalansay na lang. Ang susunod nating tatalakayin ay ang septoriosis. Kilala rin ito bilang puting pamumuti ng dahon or white leaf spot. Ang fungi na ito ay pangunahing umaatake sa mga dahon ng kamatis at medyo mapanlinlang ang atake nito. Paano mo malalaman kung septoriosis nga ang problema?
Bigyang pansin ang hugis at kulay ng mga mantsa. Kapag septoriosis, lumilitaw sa mga dahon ang maliliit na bilog na batik. Sa simula, parang basa-basa pa sila. Tapos, pumuputi o nagiging mapusyaw sa gitna, halos puti o kulay abo. Pero sa paligid nito, mayroong malinaw at maitim na gilid. Kadalasang makikita sa gitna ng maputing batik ang maliliit na itim na tuldok. Ito ang tinatawag na pycnidia, ang mga reproductive structures ng fungi. Para silang napakaliit na itim na tuldok. Ang septoriosis, tulad ng ibang sakit na dulot ng fungi, ay mahilig sa basa. Mabilis itong lumalala kapag mataas ang humidity o halumigmig, kapag madalas umulan o kaya naman ay may maraming hamog sa umaga. Ang spores ng fungi ay kumakalat sa pamamagitan ng hangin at patak ng tubig. Kadalasang nagsisimula ang impeksyon sa mga dahon sa ibaba at paunti-unting umaakyat pataas sa halaman. Kapag malala na ang impeksyon ng septoriosis, nagiging sanhi ito ng maagang paninilaw at pagkalagas ng mga dahon. Nawawala ang berdeng bahagi o dahon ng halaman. Naaapektuhan ang photosynthesis, ang pagproseso ng pagkain ng halaman. Lubos nitong pinapahina ang halaman. Bumababa ang ani. Ang mga bunga ay maaaring maging maliliit o kaya naman hindi na umabot sa paghinog. Maaaring labanan ang septoriosis. Mahalagang alisin at sirain agad ang mga dahon na may impeksyon. Huwag iwanan ang mga labi ng halaman sa taniman pagkatapos anihin. Sundin ang crop rotation, ang pagpapalit-palit ng tanim. At kung kinakailangan, gumamit ng fungicides, ang gamot laban sa fungi. Kapag napansin mo na ang mga tipikal na batik nito, kumilos ka na agad. Kung hindi, maaari mong mawala ang malaking bahagi ng dahon. At syempre, pati na rin ang ani. Okay, pag-usapan naman natin ang isang hindi magandang problema, ang pagkalanta ng halaman. May mga iba't ibang dahilan kasi kung bakit nalalanta ang halaman. Isa sa madalas ay ang pagkalanta na dala ng fungus na tinatawag na Fusarium. Ito ay isa pang uri ng impeksyon sa pamamagitan ng fungus na pumapasok sa halaman sa pamamagitan ng mga ugat nito. Paano lumalabas ang sintomas ng Fusarium? Karaniwan, nagsisimulang makita ang mga palatandaan sa isang bahagi ng halaman o sa ilang sanga. Ang mga dahon sa ilalim ay nagsisimulang humina o lumanta, manilaw at unti-unting matuyo.
Kung hihiwain mo naman ang tangkay pahaba, makikita mong nangingitim ang mga daluyan sa loob nito. Kulay kape ito. Hinaharangan ng fungus ang sistema ng pagdadala ng halaman. Ang tubig at sustansya ay hindi na makarating sa mga dahon at bunga. Kadalasan, ang mga baguhang hardinero, kapag nakikitang lanta ang dahon, ay dinidiligan ng marami ang halaman, iniisip na kulang lang ito sa tubig. Pero hindi ito nakakatulong dahil hindi ang kawalan ng tubig sa lupa ang problema, kundi ang kawalan ng kakayahan ng halaman na dalhin ito. Sa sitwasyong ito, ang sobrang dilig ay lalo lang nagpapalala ng problema. Nagbibigay ito ng mas magandang kondisyon para dumami ang fungus sa lupa. Ang Fusarium fungus ay nabubuhay sa lupa. Maaari itong manatili doon sa loob ng maraming taon. Lalong mapanganib ang Fusarium sa mga greenhouse kung saan itinatanim ang kamatis sa iisang lugar taon-taon dahil nadadala ito ng mga labi ng halaman o ng kontaminadong lupa. Halos imposible nang mailigtas ang halaman na matinding apektado ng Fusarium. Ang pinakamagandang solusyon ay ang pag-iwas. Gumamit ng mga variety na hindi tinatablan, mag-steam ng lupa sa greenhouse, or palitan ng buo ang lupa. Sundin ang crop rotation or pagbabago-bago ng itinatanim. Kung makita mo ang mga palatandaan ng Fusarium sa isang halaman, mas mabuting alisin na agad ito kasama ang lupa sa paligid ng ugat para hindi kumalat ang fungus sa buong taniman. Dahil itong kalaban na ito ay napakatibay at mapanlinlang. Habang pinag-uusapan natin ang pagkalanta ng halaman, tingnan naman natin ang isa pa sa mga salarin nito. Ito ang Verticillium wilt. Sanhi rin ito ng fungus na nabubuhay sa lupa at katulad ng iba, pumapasok din ito sa halaman sa pamamagitan ng mga ugat. Ang sintomas ng Verticillium wilt ay halos katulad ng Fusarium wilt. Nagsisimulang malanta ang halaman, naninilaw at natutuyo ang mga dahon, madalas mula sa ibaba. Karaniwan ding makikita ang pagkalanta sa isang bahagi lang ng halaman o isang sanga. Ito ay dahil binabarahan ng fungus ang mga daluyan sa loob ng halaman na nakakaistorbo sa daloy ng tubig at sustansya. Ngunit mayroon ding pagkakaiba sa Fusarium wilt. Sa Verticillium wilt, ang paninilaw at pagkalanta ng dahon ay hindi palaging pantay-pantay o buong dahon ang apektado.
Maaari itong lumitaw sa pagitan ng mga ugat ng dahon bilang mga hiwa-hiwalay na bahagi. Minsan, lumalabas din ang hugis V na paninilaw sa dahon, kung saan ang dulo ng virf ay nakaturo patungo sa base ng dahon. Kapag hiniwa ang tangkay ng apektadong halaman, makikita rin ang pagdidilim ng mga daluyan sa loob. Ngunit ito ay maaaring hindi kasing halata o hindi gaanong madilim kumpara sa Fusarium wilt at maaari itong may kulay luntian kape. Ang Verticillium wilt, tulad ng Fusarium wilt, ay gusto ang mainit na panahon, pero maaari rin itong umunlad kahit medyo mas malamig ang temperatura kumpara sa Fusarium. Madalas mapagkamalan ang dalawang sakit na ito dahil magkapareho ang paraan ng paggamot. Dahil ang fungus ay nasa lupa at nasa loob na mismo ng halaman, napakahirap itong labanan. Tulad din ng Fusarium wilt, ang pinakamagandang diskarte laban sa Verticillium wilt ay ang pag-iwas. Pumili ng mga variety na resistensya sa Verticillium. Magsanay ng crop rotation o pagpapalit-palit ng tanim. Huwag magtanim ng parehong halaman tulad ng kamatis sa iisang lugar ng ilang taon. Kung lumitaw na ang sakit, alisin at sirain agad ang mga apektadong halaman. Sa kasamaang palad, wala pa sa ngayon ang mga epektibong paraan para ganap na mailigtas ang isang halaman na tinamaan na ng sakit, kaya't ang lahat ng pagsisikap ay dapat ilaan sa pagpigil sa impeksyon o pagkalat nito. At sa wakas, ang pampito sa listahan natin. Ngunit kasing delikado rin ng iba. Ito ang tomato mosaic virus. At dito, medyo naiiba ang usapan dahil hindi ito dulot ng fungus or bacteria, isa itong virus. Paano ito lumalabas? Ang pangalan pa lang, nagsasabi na ng lahat. Ang mga dahon ng apektadong halaman ay nagiging parang may batik-batik. Makikita ang mga bahaging salita ng kulay, mapusyaw na berde at madilim na berde. Para itong disenyo ng mosaic. Ang mga dahon ay maaari ring maging deformed, umikot o lumiliit. Sa kabuuan, ang halaman ay mukhang nanghihina o hindi malusog. Bumabagal din ang paglaki nito. Ang mosaic ay maaari ding lumabas sa bunga. Maaari itong maging hindi pantay, maliit, o magkaroon ng hindi pantay na kulay habang nahihinog.
Kapag may viral infection, malaking kabawasan ito sa ani at bumababa rin ang kalidad ng mga bunga. Ang mosaic virus ay lubhang nakakahawa. Madali itong kumalat. Maaari itong mailipat sa pamamagitan ng mga butong may impeksyon, sa lupa, o maging sa mga kagamitan sa paghahalaman. Lalo itong mabilis kumalat kapag nagpupungos o nag-aalis ng mga side shoots sa kamatis or kapag may iba pang mga pinsalang mechanical. Kung pinungusan mo ang halamang may sakit, tapos ang malusog, tiyak na malilipat ang virus. Bukod pa dito, ang ilang uri ng peste ay maaari ding magsilbing carrier ng virus. Halimbawa, ang aphids o thrips. Ang pinakamasama, halos hindi nagagamot ang mga sakit na dulot ng virus. Kapag nahawahan na ang halaman, wala na itong lunas. Ang tanging paraan para malabanan ito ay ang pag-alis at pagsira sa mga apektadong halaman. Gawin ito kaagad sa paglitaw pa lamang ng mga unang tanda. Ito ay para hindi na kumalat ang virus sa mga kalapit na tanim. Ang pag-iwas sa mosaic ay kinabibilangan ng paggamit ng malulusog na buto. Mas mainam na bilhin ang mga ito mula sa mapagkakatiwalaang supplier. Mahalaga rin ang pagpapanatili ng kalinisan sa greenhouse at taniman, pag-disinfect ng mga kagamitan, at pagkontrol sa mga peste na maaaring magdala ng virus. Tandaan, kung makita mo ang parang mosaic na disenyo sa mga dahon, ito ay isang nakababahalang senyales. Ang iyong ani ay nasa panganib. Pero bumalik tayo sa mga pinakanakakatakot na sandali. Yung mga sitwasyon kung saan pakiramdam mo ay wala nang pag-asa or nasira na lahat. Naalala nyo ba, pinag-usapan natin ang Phytophthora? Itong fungus na to, parang sprinter sa bilis kumalat na sakit. Kaya nitong umunlad ng napakabilis, halos hindi mo mamalayan, lalo na pagkatapos ng mainit na ulan o sa maulap na umaga. Sa loob lang ng isang araw, yung mga dahon at bunga na tinamaan pwedeng maging basa at nabubulok na. At kung hindi ka agad kumilos, kakalat yan sa lahat ng tanim, lubos at malawak ang banta nito. Bawat minuto mahalaga dito. Pero heto na ang tunay na twist. Naalala nyo ang blossom end rot? Yung mga itim na mantsa sa dulo ng bunga. Maraming hardinero, pag nakita yan, ang agad na iniisip ay amag, kailangan agad ispray.
Kaya ang ginagawa, kukuha agad ng fungicides. Pero gaya ng napag-alaman natin, mali yan. Hindi yan impeksyon. Problema yan sa nutrisyon, kakulangan ng calcium. Kadalasang sanhi ng stress ng halaman, maling pagdidilig, sobrang init or sobrang pataba. Kapag naintindihan mo yan, nagbabago lahat. Hindi ka pala lumalaban sa amag. Ang sinusolusyonan mo ay problema sa pag-aalaga o agronomy. Kailangan mong ayusin ang pagdidilig. Baka kailangan magdagdag ng calcium. Ayusin ang pagpapataba. Ayan ang tunay na aha moment or twist. Maling gamot or paraan, makakasama lang. Eh yung mga pagkalanta? Fusarium wilt, Verticillium wilt, or yung mosaic virus. Sa kasamaang palad, para sa marami sa mga sakit na yan, lalo na kapag malala na ang mga sintomas, wala talagang epektibong lunas. Hindi mo pwedeng patayin ang virus gaya ng fungus. Yung fungus naman na nasa loob na ng halaman at nakabarado na ang mga daluyan, napakahirap na tanggalin. Heto pa ang isang mahirap na katotohanan. Minsan, kailangan mong tanggapin na talo ka na. Kailangan mong tanggalin ang may sakit na halaman para mailigtas ang iba. Masakit man, pero kailangan. Kaya ang pinakaimporteng aral o punto sa laban sa mga sakit ng kamatis, yan ay ang pag-unawa sa lakas ng pag-iwas or prevention at ang lakas ng kaalaman. Ang maintindihan mo kung ano talaga ang nangyari. Bakit? At saka mo lang piliin ang paraan kung paano lalabanan. Hindi lahat ng sintomas kailangan ispray. Hindi lahat ng sakit may lunas. Pero bawat sakit pwedeng subukang iwasan or kahit man lang pabagalin. Pero balikan natin ang pinakadelikadong mga sandali. Ang late blight kayang sirain ang buong ani literal sa loob lang ng ilang araw. Lalo na kapag maulan o mahalumigmig ang panahon. Ito ang paboritong panahon niya para manalasa. Kapag nakita nyo ang mga unang senyales, kumilos agad. Bawat oras. Mahalaga. Sa kabilang banda, ang blossom end rot naman. Tulad ng nabanggit natin, hindi ito fungus. Ito ay kakulangan sa calcium. Madalas, sanhi ito ng hindi tamang pagdidilig, sobrang init o sobrang daming nitrogen. Tamang pagdidilig at tamang paglalagay ng pataba ang solusyon dito.
Tandaan, ang pag-alam sa ugat ng problema ang pinakamahalaga. Hindi kailangang maglagay ng fungicides kung ang problema ay sa pagdidilig. Pero syempre, ang pinakamabisa ay ang pag-iwas. Ang susi ay sa pag-iwas or prevention. Tamang pagpapalit tanim, crop rotation, pagpili ng matitibay na variety, magandang bentilasyon, at tamang pagdidilig. Yan, malaking tulong na yan, kalahati na ng laban. Kapag tumama na ang sakit, mas mahirap na itong labanan. Pero kung kilala mo ang kalaban, may pag-asa ka pa. Salamat sa panonood hanggang dulo. Sana makatulong ang video na ito para mailigtas ang inyong ani ngayong season or sa susunod. Paki-like ang video kung may natutunan kayong bago. Mag-subscribe sa channel para hindi nyo ma-miss ang iba pang kapaki-pakinabang na video para sa inyong hardin at halamanan. At ang tanong ko naman sa inyo, anong sakit sa kamatis ang madalas ninyong maranasan? At paano ninyo ito nilabanan? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Malaking tulong yan sa ibang viewers. Kita-kita sa susunod na video.